Happy New Year guys! Welcome 2025! Hello guys, Hari here from Pinoy Nomads. Kumusta po kayong lahat? Kung ako'y tatanungin ay mabuting mabuti. Kumusta po ang inyong pag-celebrate ng New Year? I hope naging masagana, masaya at sama-sama ang buong pamilya na nag-celebrate ng New Year. So maligayang Pasko at maligong bagong taon po sa ating lahat. By the way guys, today is January 1st dito sa Amerika. So nandito po kami sa California, Northern Cali. At kakatapos lang namin umattend ng first service of the year, no, sa church. It's the best way to start the year, no, to start with the Lord. So bawat pamilyang Pilipino guys ay may kanya-kanyang pamahiin or kultura at kinagisnan sa pagse-celebrate ng bagong taon. So marami ay naniniwala na pag ikay naglagay ng mga anything na bilog ay maswerte at papasok ang maraming pera. For example, di ba, bilog-bilog, bilog na prutas, mga polka dots, yun yung sinusuot. Kung ano-ano pang mga bilog, no? Kasi it represents luck or good luck for the year, no? So nakuha natin yan sa mga Chinese. So marami nagpapa-feng shui, mga ganyan, no? Para pumasok yung grasya. Pero tayo naniniwala, alam natin na si God ang nagbibigay ng biyaya sa ating lahat, no? So, ang Diyos ang may kapangyarihan na mag-bless sa atin, no? So, hindi yung mga bilog-bilog na prutas, although maraming naniniwala kasi it signifies money.
bilog. Pero alam natin, everything under the sun, no, even our lives, came from God. Ang blessings ay manggagaling sa Diyos, no? So marami din sa atin ay nagpapaputok pagsalubong sa bagong taon, no? So nag-iingay, no? So isa ito sa mga Chinese traditions din, no, na pag nagpaputok ka, aalis yung mga evil spirits, no? Aalis yung mga bad spirits at magiging prosperous yung iyong taon, no? Kasi pag walang evil spirits, magiging masagana rin yung iyong bagong taon or yung the rest of the year. So, pero alam din natin na si God yung nagtataboy ng diablo, no? So, siya lang yung pwedeng mag-alis ng mga masasamang spirito sa buhay natin na gustong mag-harm sa atin, sa physical body, soul, and spirit natin. And ganun din sa mga mahal natin sa buhay, no? Iyon sumisira ng ating kabuhayan, ng ating relationships, and everything, no? Only God can protect us from those evil, di ba? So, yun ang paniniwala natin. So, magpaputok ka man o hindi, maghanda ka man ng mga bilog-bilog o hindi, it's still ang kapangyarihan ng Diyos yung pagbibigay sa'yo ng provision and protection this coming year. So, yun yung paniniwala ko, guys, no, as a Christian. New Year is a new beginning. We have like 365 new blank pages of our lives, no? Panibagong chapter. Napakaganda ng design ni God, no? So yearly, may bago tayong panimula sa buhay natin, no? Anumang bagay na nangyari noong 2024, wala na tayong magagawa doon, pero mayroon tayong panibagong 365 days again, no? Ng panibagong chapter ng buhay natin. So how to start strong in 2025? How to start our year strong? So firstly, we need to rest. So why we should rest? So very important, guys, yung rest, no? 2024 was really crazy year, no, for all of us, no? Lalong-lalo na dito sa Amerika, yung mga nandito. And kahit saan kayo sa mundo, no, it was really a roller coaster ride na talagang parang sasabog yung dibdib mo, parang mind-blowing na mga balita or pangyayari sa mundo na sobra-sobrang overwhelming. So, yung isip natin, our body, soul, and spirit were tired, no? Yung parang, kailan matatapos ng 2024? Ang daming nangyayari, no? Sa bansang Pilipinas, sa Middle East, dito sa Amerika, kakatapos lang ng election, grabe ka crazy yung election. Sobrang taas ng mga bilihin, ang daming broke, halos butas ang mga bulsa, guys. At barely surviving dito sa nagdaang taon, no? To start strong in this year, ay we need to take a rest, no? Kailangan nating magpahinga, guys. Kalmahan natin yung ating buhay. I-slow down natin, no? Slow down our lives. Recovery period natin yung first few days ng taon, no? Ang daming mga Anxieties and uncertainties yung dumating sa atin last year. So kung ano man yun sa buhay nyo guys, ipahinga natin, hindi lang yung katawan, kundi yung isip natin, no? So kung pwedeng i-shutdown mo lahat ng mga worries, tanggalin mo muna sa isip mo, no? So tapos matulog ka, magpahinga ka, pumunta ka somewhere na tahimik, pag-pray, offer it to God, no? Na bigyan ka ng kalmadong pag-iisip, katawan, tsaka yung kaluluwa mo, i-in-tune mo with God, no? So yun guys, try to rest para maging strong ka ngayong taon na to, no? So kasi kung burnout yung body mo, ang dami mong iniisip, ang dami mong problema, ang dami mong alalahanin, hindi magiging positive yung pagpasok ng taon, no? Sabi ni Jesus, "Come unto me those who are tired and heavily laden, and I will give you rest." So napaka-importante lumapit tayo kay God, no? So He is offering us to come unto Him, di ba? "Come unto me those who are tired and heavily laden, and I will give you rest." So kung pagod ka na, I know lahat tayo pagod, no? So God will give us rest, no? So minsan para makapag-rest, umalis tayo ng trabaho, pupunta tayo, nagbabakasyon tayo. So marami siguro ngayon nasa Pilipinas nagbabakasyon, galing abroad, galing dito sa Amerika or Canada or kung saan man. Ang ano natin, ang goal is para makapag-unwind, magkaroon ka ng rest. Pero yung mga pagbalik mo, no, mas lalong na ano ka, na stress. So kasi holiday ngayon, sobrang stressful. Sa airport, ang daming mga delays, delayed flights malamang, and super crazy sa mga airports ngayon. Kaya instead, marami sa atin, instead na nakapag-recharge at nakapahinga, ay pagbalik eh wala. <laughs> So nawala lahat nung bakasyon guys. So sayang. Pero anyways, maigi na rin yung nakapagbakasyon kayo guys, no? Sa mga nakapagbakasyon, kahit papaano, yeah, get together ng family. So which is great. So speaking of get together, January guys, you have to watch out for the post holiday blues. Pag Pasko, bagong taon, ang dami mong mga kasama, party, kung saan-saan, kasama mo yung mga family mo. So pagdating ng January guys, unti-unting, 'di ba yung taas ng excitement, ng happiness, ng gatherings. Pagdating ng ano guys, ng January, bumababa ito, no? Yung tinatawag na post-holiday blues. Maaring ma-depress kayo. Nawala na yung peak ng kasayahan nung December. Pagdating ng January, nag-alisan na yung mga pamilya, or kung ikaw umuwi ka ng Pilipinas, pag uwi mo, lungkot ah. So, ganun yung nararamdaman. Yung mga pamilya mo naman sa Pilipinas ay malungkot din sila kasi halimbawa, nanay tatay mo lang o nanay na lang or tatay na lang, nawala na yung isang partner, nag-uwian lahat ng mga anak, tapos biglang oh, magpapasokan na ulit, nag-alisan na, yung mga iba pumunta sa abroad, nagpunta ng Maynila, ng city, nag-aral. So, Watch out for your mental health. Ang dami nagsusuicide ng January, guys. So dito, we're expecting lots of anxiety, depression, and suicide cases pag January dito sa hospitals sa Amerika. So dito din same, marami mga matatanda pagka ganitong holidays lang nila nakikita yung family nila. So dinadalaw sila sa mga senior homes, assisted living facilities, or kung mayroon silang bahay. So pagtapos ng holiday guys, nag-alisan na yung mga family members. So mag-isa na naman sila, no? So mapi-feel nila ngayon yung loneliness, yung feeling of isolation. And matindi pa nito guys, dito kasi winter, no? So napakaiksi ng araw, nakakaapekto yun guys sa mental health ng isang tao, no? So kaya watch out yung mga Pilipino na nandito din na mostly sa mga matatanda or kahit di matanda guys, no? Any age na nandito ka tapos biglang nag-alisan yung family mo kasi tapos na yung holidays, mag-ingat po tayo, no? Seasonal affective disorder ngayong January kasi winter, maiksi yung araw, tapos mabilis magdilim. So make sure take your vitamin D, tapos as much as possible kung may araw, lumabas po tayo, no, para hindi tayo ma-isolate. Marami pang ways, no, para malabanan yung loneliness. So nakakalungkot yung halimbawa sa mga lugar na talaga mas snow, hindi ka makalabas, sobrang lamig. So gumawa kayo ng mga activities na para malibang po kayo, no? So pumunta ka sa church, makipag-socialize. So yun nga lang, medyo challenging talaga pagka winter guys. So yun guys, kailangan natin ng i-rest yung ating isip, body, mind, and spirit para maging strong tayo sa pagsisimula ng taon. Okay guys, pangalawa or second point for today's video is reflect. So reflect all those things that happened in 2024. Although guys, wala na tayong magagawa whether good or bad ang nangyari sa atin sa 2024. So kung nandito tayo, buhay, still alive, awake, and enthusiastic, kahit may maganda or pangit na nangyari sa atin sa 2024, still we need to be thankful and grateful kay God, no? The negative things, yung mga problems, yung mga mistakes na nangyari last year, ay ipagpasalamat natin yun kay God, no? Kasi may mga pangit man nangyari, ay may lesson kang makikita or matututunan doon, no? So yung mga pinagdaanan mong mga pagkakamali, pag nalagpasan mo yun guys, ay sobrang blessing yun, no, in disguise, no? Kasi minsan, kailangan nating magkamali para matuto, no? Lalo tayong tumibay. Sabi nga sa Bible, all things work together for good to those who love Him. So, ipagpasalamat din natin lahat ng mga good things, no? Kasi we were blessed too much, no? Physically, so kung hindi ka nagkasakit last year, Good health is a great blessing to us, no? Kasi health is wealth, no? Kahit hindi ka kumita ng maraming pera last year, kung hindi ka naman nagkasakit, ay parang tumama ka na rin sa loto, no? Kasi marami kang ang pera pero may sakit ka naman, no? Ubos din yung pera mo, no? Sa pagpapagamot, no? Lalo na kung wala kang health insurance. So, kung hindi ka nagkasakit, ubot sipon lang, mga ganyan-ganyan, minor headaches. So, yeah, malaking pagpapasalamat na yun kay God, no? Thanks God for the gift of family. So, kung hanggang ngayon ay noong 2024, buo kayo magpamilya. So, napakalaking blessing no? Kasi maraming, noong 2024, mga nakalipas na mga taon, maraming mga mag-asawang <laughs> naghiwalay, maraming mga anak nagkaagalit, or basta nasira yung mga relationships. So, kung intact yung family mo, it's a great blessing, no? Pangatlo, trabaho. Kung mayroon kang trabaho last year, gaano ba niyan kahirap, gaano ka-toxic, lalo sa ating mga nurses, wow. Yeah, salamat may trabaho tayo, may naipapakain tayo sa mga anak natin, sa pamilya natin, may naiuwi tayo, may pambayad tayo ng renta or mortgage, meron tayong pambayad sa sasakyan, insurances, kung ano-ano pa, no? So God provided our shelter, clothing, food. So, yeah, kung halimbawa ay buhay tayo ngayon at nakakain, at mayroon tayong tinitirahang bahay or kung ano man yan, ay ipagpasalamat natin kay God yun, no? So, napakaraming bagay na dapat ipagpasalamat tayo kay God, no? And January this year, at the beginning of the year, is the best time to reflect on those things, no? So, yeah, yung buhay, kalakasan, mayroon tayo, no? Marami hindi na natin kasama ngayon, no? Maraming mga pumanaw last year, no? So, kapamilya man natin, kakilala or mga kilalang tao na hindi natin family members, pero nakita natin, nabalitaan natin, ganyan, na wala na sila. So, hindi na sila nakatawid ng 2025. So, yung buhay, yung good health, family, yung relationship natin kay God, yun yung mga importanteng bagay. Secondary na lang yung mga material things na binigay sa atin ni Lord. So we have to thank God for that, no? And yeah, this time is the time to reflect on those things. Okay, firstly, we need to rest our body, soul, and spirit. Second, reflect the bad and the good things. Thirdly, which is the most important one, is restart. So new year, new beginning, we need to restart a new life in 2025. So napaka-blessed natin, binigyan tayo ng panibagong taon, blank pages, 365 days para panibagong chapter ng buhay natin, no? So exciting yun guys, no? So we need to restart, no? Kung may marami tayong sablay in the past year, so mayroon tayong time para magpanibagong buhay ulit, no? So thanks God for that.
So marami tayong goals. For example, ako, I'd like to be healthier this year, no? So I'm in the mid-40s. Kailangan ko nang to watch out my health, no? So wala pa naman ako wala akong diabetes, hypertension, and those heart disease, ganyan, no? Wala akong maintenance drugs, wala akong medication na tinitake. Nagtitake lang ako ng vitamins and some Tylenol minsan pagka may sakit ng ulo, may body aches. Masahe lang ni Mrs., natatanggal na rin naman siya. So lalo na pagka busy sa work, sa hospital. But I'd like to be healthier, no? So kailangan ko ma-strengthen yung aking physical body para mas lumakas siya, mas bumata, at maiwasan yung mga pagkakasakit, no? Ang plano kong gawin this year ay to set a goal para sa aking health, no? I would like to go walking, hiking, jogging, bicycle, motorcycle, ganyan. So mag-hike pa ng mas marami, mas mag-exercise at kumain ng healthy food. So before kasi kahit ano kinakain ko, no? Pero hindi naman ako malakas kumain, unti-unti lang, pero minsan nakakalimutan kong kumain ng healthy. So ang New Year's resolution ko guys, for my physical health ay mag-improve pa siya lalo, no? So kailangan kong mag-build ng mga muscles, di ba? So wala naman ako masyadong tiyan, konting taba lang guys. Kailangan kong ma-improve yung aking health. So magpalakas ulit, siguro gym or mag-workout pa almost every day, no? Or 3 times a week. So mga ganun, no? 2024 guys actually is the best year for me and my family. So napakaraming nangyari ng 2024 which are positive to our family. This year, I'm so excited. I know mas marami pang blessings. Plano kong wag masyadong may stress this year. Hindi ako mag-work ng marami, no? Although last year, hindi naman ako nag-work. Yung tamang 3, 12 hours a week lang. So ngayon, I'm not gonna pick up shift as much as I can, no? Kung kakayanin ng budget. Pero so far, kaya naman, awa ng Diyos. God provided all our needs na hindi kinakailangan mag-overtime, na hindi kailangan sobrang magtrabaho na magtrabaho na wala ka ng time para sa pamilya mo at sa ministry kay Lord. Last year, never, kahit isang beses hindi ako nag-pick up ng shift, which is very nice. Nakasurvive din naman, no? So sobra-sobra pa yung kinita. Kaya, yeah, this year, ganun din yung gagawin ko. Hindi ako magpapaka-stress sa trabaho. Sakto lang yung full-time na hours ko, yun na yung gagawin ko. Second na gusto kong mangyari is for this channel. So alam nyo naman na Nawala kami ng mahabang panahon. Napabayaan ko tong channel na to. Looking back, ay napakaganda rin pala na may channel. Ang purpose ng channel na to guys is not to earn money in YouTube kasi maliit na channel lang tayo. <laughs> Pero ang purpose kung bakit ako nag-start nitong YouTube channel na to is to document our lives, no? So mula nung nag-start kami sa Canada hanggang ngayon, 4 na taon na nakakalipas. Nasundan ko kung ano na yung progress na nangyari sa family namin. Unlike kung hindi documented, kung halimbawa mga picture-picture lang ganyan. So minsan nawawala yung mga files na yon sa phone mo or kung sa camera. Pero kung naka-upload siya dito sa YouTube, so mababalikan mo siya. So ang sarap yung panoorin ng mga videos ko last time and natatawa na lang ako. Anong nangyari? <laughs> Parang yung sa editing, sa stories. So pero at least makikita mo realistically yung nangyari sa amin personally na mababalikan ko yung progress ng buhay ng family namin, Pinoy Nomads. So yun guys, ang goal ko this year ay maging mas active ako dito sa YouTube. So ang goal ko is to put out like 2 videos a week kung kakayanin, pero pa isa-isang video lang per week, I'm good with that and I would like to be consistent on that. Tapos more time with family, yun yung mga goals ko. More time with the ministry. We're kind of active right now sa ministry pero parang nakukulangan pa ako, no? And then, yeah, personal devotion ko, prayer time, yeah, reaching out to other people, no, to Christ. So, yun yung mga goals ko. We need to restart, guys. So, sa preliminary days, rest, reflect, pero wag natin kalimutan mag-restart. We need to be strong, courageous. Kailangan nating maging matatag, no? Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari sa taon na to, no? Maging ready tayo, guys, no? Kaya importante nakapag-rest tayo, nakapag-reflect, and mayroon tayong goal for this year, no? The person you are last year, dapat this year you will be better. So better person, better husband, better wife, better son, daughter, better citizen of your country, kung saan man kayo yung citizen, better part of this world, and better son or daughter of God. So yun guys, thank you so much for watching and Happy New Year everyone. God bless. Bye.